Hello po, ah, tropa ho, tawagin niyo na lang po akong tropa. So nakasanayan po ako ng mga customer ko na tropa ang tawag sa akin. So Tropang Pares na rin ho ang aking uh, tinitinda rito sa baba ng Mabolo. So kahit papaano naman po nakakaraos naman. So sa umaga hanggang tanghali, ako po yung nagtitinda. So pagdating ng mga tanghali pahapon, may papalit naman ho sa akin. So, so sa isang araw siguro mga nasa tatlo, apat na ano kami kaldero na nauubos namin maghapon. So minsan may panggabi din kami, ah, nakakaubos din ng isang ah, kaldero sa ah, isang gabi. So pag natapos noon, ah, pauwi na. Tinatangkilik kami ng mga customer namin dito dahil hindi kami nagtitipid sa mga recipe. So kumpleto lahat yung uh, maanghang, dahon ng sibuyas. So dinadamihan namin. Binibigay namin sa kanila, sila na yung bahalang maglagay. Pero yung recipe nung niluluto namin, ka- lahat naman may kanya-kanyang sekretong recipe yan. So sa amin talaga, hindi namin tinitipid at much as possible. Dito lang po kami matatagpuan sa makababa ng Tulay ng Mabolo, Bacoor, Cavite po.